Nakaramdam na ba kayong bahagyang kaba na baka isang araw, kailangan na nating sumandal ng lubusan sa ating mga anak para sa lahat ng bagay? O di kaya may mga pagkakataon bang parang nawawalan na tayo ng sariling boses sa ating buhay dahil desisyon na ng mga anak ang tila nasusunod? Masakit isipin na darating ang panahon na parang wala na tayong karapatan sa sarili nating mga desisyon, na parang tayo ay nagiging pasanin o di kaya ay tinatrato na parang bata nang hindi naman sinasadya ng ating mga minamahal. Ang ganitong senaryo ay isang masakit na katotohanan para sa marami sa atin habang tayo ay tumatanda. Ang pagkawala ng ating dignidad at kalayaan ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin sa ating kakayahang magdesisyon para sa sarili. Ngunit mayroong isang lihim na nais kong ibahagi sa inyo, mga simpleng hakbang na maaari nating gawin ngayon upang protektahan ang ating sarili mula sa ganitong sitwasyon at upang panatilihin ang ating sariling pagpapahalaga at kalayaan habang buhay. Video na ito, tatalakin natin ang mahahalagang aral at praktikal na pamamaraan upang siguraduhin na ang pagtanda ay maging isang yugto ng patuloy na paglago at kaganapan, hindi ng pagkawala ng sarili. Pag-usapan natin kung paano manatiling may kontrol sa ating buhay, sa ating pinansyal, sa ating kalusugan, at sa ating mga desisyon, anuman ang edad. Kaya manatili kayong nakatutok hanggang sa dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magpapamulat sa inyo. Simulan natin sa pinakamahalaga sa lahat upang mapanatili ang ating dignidad at kalayaan habang tayo ay tumatanda, at iyon ay ang pangangalaga sa ating pinansyal na kalayaan. Madalas nating marinig na ang pera ay hindi nakakabili ng kaligayahan, at totoo yun. Ngunit ang kawalan ng pera, lalo na sa pagtanda, ay maaring maging sanhi ng malaking pagkabahala at pilitin tayong umasa sa iba, maging sa ating mga anak. Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman, kundi sa pagkakaroon ng sapat na kakayahan upang magdesisyon para sa sarili, nang hindi na kailangan pang humingi o magpaliwanag sa iba. Naalala ko si Aling Mena, isang 70 anyos na matandang dalaga. Wala siyang sariling anak, ngunit meron siyang mga pamangkin na labis na nagmamalasakit sa kanya. May maliit siyang pensyon mula sa kanyang dating trabaho at ilang lupaing namana. Ang pamangkin niyang si Lito, na may maunlad na negosyo, ay laging sinasabi, "Ate Nena, hayaan niyo na po kami magkapatid sa lahat. Kami na po ang bahala sa inyo."
Maganda pakinggan, di ba? Ngunit hindi niya kailanman lubos na isinuko ang kanyang pinansyal na kontrol. Patuloy siyang nagbabudget, sumusulat ng kanyang mga gastusin, at pinamamahalaan ang kanyang maliit na pensyon. Hindi niya ito ibinigay sa kahit sinong pamangkin, bagkus ay siya mismo ang nagbabayad ng kanyang mga bills, namimili ng kanyang kailangan, at paminsan-minsan ay nagbibigay rin ng abuloy sa kanyang mga apo sa pamangkin. Ang maliit niyang savings ay sapat para sa kanyang mga biglaang pangangailangan, kaya hindi niya kailangang umasa sa kanyang pamangkin sa bawat sentimo. Dahil dito, nananatili siyang may kakayahang magdesisyon kung anong pagkain ang iluluto niya, kung saan siya pupunta at kung paano niya gagamitin ang kanyang oras nang walang sinuman ang makapagdidikta. Paano natin ito magagawa? Una, huwag nating ibigay ng buo ang ating mga asset o ari-arian sa ating mga anak ng maaga. Marami tayong Pilipino na may ugaling isuko ng lahat sa mga anak pagdating sa isang tiyak na edad sa pag-aakalang ito ang magiging seguridad natin. Ngunit ito ay maaari maging isang bitag. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang kalagayan ng ating mga anak at maaring magkaroon ng di inaasahang pagbabago sa kanilang buhay. Ang pagkakaroon ng sariling pondo, gaano man ito kaliit, ay magbibigay sa inyo ng kapangyarihan at kapayapaan ng isip. Kung meron tayong pensyon mula sa SSS o GSIS, mahalaga na tayo mismo ang mag-asikaso nito hanggat kaya at tayo mismo ang magbabudget ng bawat sentimo. Kung meron kayong lupa o iba pang ari-arian, huwag basta-basta ilipat ang titulo nang hindi ninyo pinag-iisipan ang magiging epekto nito sa inyong seguridad. Kumonsulta sa abogado kung kinakailangan para malinaw ang lahat. Pangalawa, kung kaya pa, subukan nating humanap ng maliliit na paraan para magkaroon ng sariling kita. Hindi ito para magpayaman, kundi para lang may dagdag na pondo na atin lang, na tayo ang may kontrol. Maaari itong pagbebenta ng homemade kakanin sa mga kapitbahay, paggawa ng simpleng handicrafts, pag-aalaga ng halaman na pwedeng ibenta, o kahit pagtulong sa maliliit na gawaing bahay kapalit ng maliit na kabayaran. Kahit maliit lang, ang pagkakaroon ng sariling pera ay napaparamdam sa atin na may kakayahan pa tayong kumita at magdesisyon. May kilala akong lola na ang libangan niya ay pag-aabi ng banig at mga bilao. Hindi siya umaasa sa mga anak at ang kinikita niya ay ginagamit niya para bumili ng mga bagay na gusto niya, tulad ng bagong radyo o paborito niyang kape, nang walang sinuman ang nagtatanong. Pangatlo, maging aktibo sa pamamahala ng inyong mga pinansyal. Kahit ang pagbabayad ng inyong bills, ang pag-alam kung saan napupunta ang inyong pera, at ang pagpaplano para sa mga pangangailangan sa hinaharap ay mahalaga. Huwag hayaang ang lahat ng pinansyal na aspeto ay ipaubaya sa inyong mga anak.
Kung mayroon kayong mga bank accounts, siguraduhin na kayo ang may kontrol sa inyong mga account at na kayong gumagawa ng mga transaksyon. Ito ay nagpapakita ng inyong kakayahan at responsibilidad na siya namang rerespetuhin ng inyong mga anak. Ngayon na napag-usapan natin ang tungkol sa pera at kalusugan, dumako naman tayo sa mga susunod na hakbang na kasing halaga. Pagkatapos ng usaping pinansyal, ang ikalawang mahalagang aspeto na hindi dapat pabayaan upang mapanatili ang ating dignidad at kalayaan ay ang ating pisikal na kalusugan. Sabi nga, health is wealth. At ito ay totoo, lalo na habang tayo ay tumatanda. Kapag malakas ang inyong katawan, mas malaki ang tsansa na kayo ay makakilos na mag-isa, makapaglakad ng walang katuwang, makapaghanda ng sariling pagkain, at makagawa ng mga simpleng gawaing bahay. Kapag kayo ay malusog, mas nababawasan ang pag-aalala ng inyong mga anak at hindi nila kailangang lagi magbantay o mag-alala sa inyong mga galaw. Ito ay nagbibigay sa atin ng kalayaan na gawin ang ating gusto nang hindi nahihirapan o nagiging pasanin. Mayroon akong kakilala, si Mang Jose, na ngayon ay nasa 75 anyos na. Halos araw-araw, nakikita ko siyang naglalakad papunta sa palengke na malapit sa kanila. Hindi niya kailangang ihatid o sunduin ng kanyang mga anak. Siya mismo ang bumibili ng kanyang mga gulay at isda at siya rin ang nagluluto ng kanyang sariling pagkain. Dahil dito, nananatili siyang aktibo at hindi rin siya nahihirapan sa pagbabalance. Ang sikreto ni Mang Jose ay simple lang, araw-araw na paglalakad, pagkain mayaman sa gulay tulad ng malunggay, ampalaya at kamote, at regular na pagpapatingin sa doktor para sa kanyang maintenance na gamot. Ang kanyang pagiging malusog ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihang mamuhay ng malaya na siya namang labis na ikinagagalak ng kanyang mga anak dahil alam nilang siya ay maayos. Paano natin ito magagawa? Una, bigyan ng prioridad ang regular na ehersisyo. Hindi ito nangangahulugan na kailangan natin magbuhat ng mabibigat o tumakbo sa marathon. Ang simpleng paglalakad sa umaga o hapon sa loob ng 30 minuto, paggawa ng light stretching sa bahay, o kahit ang paggawa ng mga gawaing bahay tulad ng paglilinis at pagdidilig ng halaman ay sapat na para panatilihing aktibo ang ating katawan. Ang paggalaw ay nagpapanatili ng lakas ng ating mga buto, nagpapabuti ng ating sirkulasyon at nakakatulong din para hindi tayo madaling manghina. Mahalaga ring tandaan na mas maganda kung may kasama tayo o kung sa ligtas na lugar tayo maglalakad.
Pangalawa, maging mapili sa ating kinakain. Sa ating kultura, mahilig tayong kumain ng masasarap na putahe na minsan ay puno ng taba, asukal at asin. Ngunit habang tayo ay tumatanda, kailangan nating mas bigyan ng pansin ang masustansyang pagkain. Isama sa ating diet ang maraming gulay at prutas na sagana sa bitamina at mineral. Iba't ibang uri ng gulay tulad ng pichay, sitaw, kalabasa at ampalaya ay madaling mahanap sa palengke at abot kaya. Bawasan ang pagkonsumo ng processed foods, matatamis na inumin at sobrang alat na pagkain. Ang pagkain ng tama ay hindi lamang magpapanatili sa atin na malakas, kundi makakatulong din para maiwasan ang mga sakit tulad ng diabetes, alta presyon at sakit sa puso, na siyang nagiging sanhi ng pagkawala ng ating kalayaan.
Pangatlo, regular na magpatingin sa doktor.
Kahit pakiramdam natin ay malakas tayo, mahalaga ang regular na check-up. Ang maagang pagtuklas ng anumang sakit ay nagbibigay ng mas malaking tyansa para sa maagang lunas at pamamahala. Huwag tayong matakot sa doktor. Tandaan na sila ay naroon upang tulungan tayo. Ang pagkakaroon ng listahan ng ating mga gamot at pag-inom nito sa tamang oras ay mahalaga rin. Ang pagiging responsable sa sarili nating kalusugan ay nagpapakita na kaya pa nating pangalagaan ang ating sarili at hindi natin kailangan pang umasa sa ating mga anak para sa bawat pagpunta sa klinika. Makipag-usap ng bukas sa inyong doktor at sa inyong mga anak tungkol sa inyong kalusugan. Ngunit huwag hayaang sila ang magdesisyon sa lahat. Ang pagpapanatili ng ating pisikal na kalusugan ay ang ating pundasyon upang manatiling malaya at may dignidad. Kapag tayo ay malakas at aktibo, mas marami tayong magagawa at mas masisiyaan tayo sa bawat sandali ng ating buhay nang walang pag-aalala na tayo ay pabigat o kailangang laging bantayan. Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pinansyal at pisikal na kalusugan, dumako naman tayo sa susunod na kasinghalagang bahagi ng pagpapanatili ng inyong dignidad at kalayaan, ang paggiit ng inyong sariling boses at mga desisyon. Madalas, dahil sa pagmamahal at pagmamalasakit ng ating mga anak, maaaring hindi natin namamalayan na sila na ang nagdedesisyon sa halos lahat ng aspeto ng ating buhay.
Maaaring ito ay tungkol sa kung ano ang ating kakainin, kung saan tayo pupunta, kung sino ang ating kakausapin, o maging sa mga malalaking desisyon tulad ng pagbebenta ng ari-arian o paglipat ng bahay. Ang ganitong sitwasyon, kahit na may mabuting layunin, ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkawala ng kontrol at pagkawala ng sariling pagkatao. Importante na malinaw na ipaalam sa inyong mga anak na kahit mahal na mahal ninyo sila at pinapahalagahan ninyo ang kanilang pagmamalasakit, kayo pa rin ang may huling desisyon sa inyong buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas ang ulo o pagsuway, kundi tungkol sa pagpapanatili ng inyong pagkatao at kalayaan na pumili para sa inyong sarili. Naalala ko si Aling Carmen, isang lola na gustong-gustong manatili sa kanyang lumang bahay sa probinsya. Ang kanyang mga anak ay nag-aalok na siya ay lumipat sa isang malaking bahay sa syudad kung saan mas madali silang makakapag-alaga. Ngunit si Aling Carmen ay buong paggalang na tumanggi. Paliwanag niya, "Mga anak, mahal na mahal ko kayo at naiintindihan ko ang inyong pag-aalala. Ngunit dito sa bahay na ito, ako lumaki, dito ako komportable, at dito ang aking mga alaala. Kaya ko pa naman ang aking sarili. Kung kailangan ko ng tulong, ako ang tatawag sa inyo." Dahil sa kanyang malinaw at magalang na pagpapahayag, naintindihan siya ng kanyang mga anak at sinuportahan ang kanyang desisyon. Nanatili siyang malaya sa kanyang sariling tahanan.
Paano natin magagawa ito?
Una, matuto tayong magsalita ng bukas at matapat. Ipahayag ang inyong nararamdaman at ang inyong mga hangarin na malinaw ngunit may paggalang. Sabihin na naintindihan ninyo ang kanilang pagmamalasakit at pagmamahal, ngunit kailangan nyo ring maramdaman na may kontrol pa rin kayo sa sarili ninyong kinabukasan. Halimbawa, kung sila ay nagsisimulang magdikta ng inyong pagkain, maaari ninyong sabihin, "Salamat sa pag-aalala ninyo sa aking kalusugan. Ngunit mas gusto ko itong lutuin. Ang pagluluto ay nakakapagpasaya sa akin." Ang pagbibigay ng paliwanag sa likod ng inyong desisyon ay makakatulong sa kanila na maunawaan na mas Itakda ang malinaw na hangganan o boundaries. Ang bawat isa sa atin, anuman ang edad, ay nangangailangan ng personal na espasyo at privacy. Kung ang inyong mga anak ay madalas na pumapasok sa inyong silid ng walang paalam, o kung sila ay laging sumusuri sa inyong mga gastusin, maaari ninyo sabihin ng mahinahon, "Nais kong magkaroon ng sarili kong privacy tulad ng dati. Maaari niyo bang kumatok bago pumasok? O kaya, salamat sa pag-aalala ninyo sa aking pinansyal, ngunit gusto kong ako pa rin ang mamahala ng aking sariling pera." Mahalaga ang pagiging matatag, ngunit malumanay. Pangatlo, huwag matakot maging independent sa maliliit na bagay. Kung kaya ninyo pa namang mamili sa palengke, maglaba ng inyong sariling damit o maglinis ng inyong sariling espasyo, gawin ito.
Ang paggawa ng mga gawaing ito ay hindi lamang nakakapagpapanatili ng inyong katawan at isip na aktibo, kundi nagpapakita rin sa inyong mga anak na kayo ay may kakayahang mag-alaga sa inyong sarili. Ang bawat maliit na aksyon ng kalayaan ay nagpapatibay ng inyong dignidad. Kung ikaw ay may kakayahan pang mag-isa sa banyo o kumuha ng iyong sariling tubig, huwag mong hayaang ang iba ang gumawa nito para sa iyo, maliban kung kailangan mo talaga ng tulong. Ang patuloy na pag-asa sa iba para sa mga simpleng gawain ay unti-unting magpapahina sa ating kakayahan at magpapalalim sa pag-asa natin sa ating mga anak.
Pangapat, patuloy na nurturin ang inyong social life at mga hilig. Ang pagkakaroon ng sariling interes, mga kaibigan at mga gawaing nagbibigay sa inyo ng saya ay mahalaga para sa inyong pagkatao. Kung ang inyong mga anak ang laging nagdidikta kung sino ang inyong kakausapin o kung ano ang inyong gagawin, mawawalan kayo ng pagkakataong makahanap ng kasiyahan sa labas ng kanilang presensya. Sumali sa mga senior citizen group sa inyong barangay, makipag-ugnayan sa inyong mga lumang kaibigan o ituloy ang inyong mga libangan tulad ng paghahalaman, pagluluto, pagbabasa o pakikinig sa radyo. Si Mang Tonyo, isang 80 anyos na pensyonado, ay patuloy na naglalaro ng chess kasama ang kanyang barkada sa plaza tuwing hapon. Dahil dito, nananatili siyang mentally active at may sariling mundo na hindi na kailangan pang laging kasama ang kanyang mga anak. Ang ganitong mga aktibidad ay nagbibigay sa atin ng layunin at nagpapatunay na ang ating buhay ay hindi lamang umiikot sa ating pamilya.
Ang paggiit ng inyong sariling boses at mga desisyon ay hindi isang pagsuway sa inyong mga anak, kundi isang pagpapakita ng inyong pagpapahalaga sa sarili. Ito ay isang paraan upang maging inspirasyon sa kanila na kahit sa pagtanda, ang isang tao ay maaring manatiling may kakayahang mamuhay ng may dignidad at kalayaan. At ngayon para sa pinakahuli at marahil pinakamahalagang aspeto ng pagpapanatili ng inyong dignidad at kalayaan habang nagkakaedad, ang pagyakap sa sariling pagmamahal at patuloy na paglago. Ang tunay na kalayaan at dignidad ay nagsisimula sa kung paano natin tingnan ang ating sarili at kung paano natin hinaharap ang pagtanda. Hindi ito tungkol sa panlabas na aksyon lamang, kundi sa panloob na kaisipan.
Kadalasan, ang ating mga anak na may mabuting hangarin ay maaring magdulot ng pakiramdam na tayo ay mahina na o hindi na kayang mag-isa. Kung papayagan natin ang ganitong pananaw na mamayani sa ating sarili, unti-unti nating isusuko ang ating kapangyarihan. Ang sorpresa dito ay ang pagtuklas na ang pagtanda ay hindi katapusan ng pagtuklas at paglago, kundi isang bagong simula ng karunungan at pagpapahalaga sa sarili. Si Lola Fe, sa edad na 75, ay nagdesisyon na matuto gumamit ng tablet. Sa umpisa ay hirap na hirap siya at ang kanyang mga apo ay lagi nagtuturo sa kanya. May mga pagkakataon na sinasabi ng kanyang mga apo, "Lola, kami na lang po ang gagawa niyan, mahirapan lang po kayo." Ngunit hindi siya sumuko. Pinilit niyang matuto, nagtanong at nag-eksperimento. Ngayon siya na mismo ang nakikipag-video call sa kanyang mga apo sa ibang bansa at nakakapagbenta pa ng kanyang homemade pastries online. Ang kanyang kwento ay isang patunay na ang pagyakap sa pagbabago at patuloy na pagkatuto ay susi sa pagpapanatili ng dignidad. Paano natin ito magagawa? Una, patuloy na matuto at maging bukas sa mga bagong kaalaman. Ang pag-aaral ng isang bagong kasanayan tulad ng paggamit ng smartphone, pag-aaral ng simple computer skills, o kahit pagbabasa ng mga bagong libro ay nagpapanatili sa ating utak na matalas at aktibo. Huwag tayong matakot na magtanong o humingi ng tulong sa ating mga anak o apo sa mga bagong teknolohiya. Ngunit, ang punto ay tayo mismo ang magsisikap na matuto, hindi lang basta ipagawa sa kanila ang lahat. Ang bawat bagong kaalaman ay nagdaragdag sa ating kumpiyansa at nagpapatunay na may kakayahan pa tayong lumago. Pangalawa, maging mapagpasalamat at pahalagahan ang bawat sandali. Ang pagiging positibo sa ating pananaw sa buhay ay nakakatulong sa ating mental na kalusugan. Sa halip na mag-focus sa mga limitasyon ng pagtanda, mag-focus tayo sa mga biyaya at sa mga bagay na kaya pa natin gawin. Ang pagmamalasakit at pagmamahal ng ating mga anak ay isang biyaya. Ngunit hindi ito dapat maging dahilan para isuko natin ang ating sarili. Ang pagpapractice ng mindfulness tulad ng pagtuon sa kasalukuyan at pagpapasalamat sa mga simpleng bagay tulad ng mainit na kape sa umaga o ang sikat ng araw ay nakakatulong upang mapanatili ang ating positibong pananaw. Pangatlo, tanggapin ang tulong kapag kinakailangan, ngunit huwag hayaang ito ang maging depinisyon ng inyong pagkatao. May pagkakataon talaga na kailangan natin ng tulong at normal lang yon.
Ang pagtanggap ng tulong ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan. Ngunit mahalaga na malinaw pa rin sa atin na tayo ang may kontrol sa kung anong uri ng tulong ang ating tatanggapin at kung paano ito ibibigay. Halimbawa, kung kailangan mo ng kasama sa pagpunta sa doktor, ngunit kaya mo namang maglakad, huwag hayaang buhatin ka o isakay sa wheelchair kung hindi pa naman kailangan. Ang pagtanggap ng tulong ay dapat na maging suporta sa inyong kalayaan, hindi pagtanggal ito. Ito ang lihim na nais kong ibahagi sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa mga pisikal at pinansyal na aspeto, kundi tungkol sa pagpapahalaga sa ating sarili, sa ating isip at sa ating espiritu. Ang pagtanda ay isang regalo, isang pagkakataon upang maging mas matalino, mas malaya, at mas totoo sa ating sarili. Sa ating paglalakbay, natuklasan natin ang kahalagahan ng paghahanda sa pananalapi upang manatiling may kakayahang magdesisyon. Ang pagpapanatili ng malusog na katawan ay nagbibigay sa atin ng kakayahang kumilos ng malaya at walang pag-aalala. Naintindihan din natin ang lakas ng inyong sariling boses sa paggiit ng inyong mga desisyon at pagtatakda ng mga hangganan. Napag-usapan din natin ang ligaya ng sarili mga hilig at pakikipagkapwa-tao na nagbibigay kulay sa ating buhay at higit sa lahat ang kapangyarihan ng pagmamahal sa sarili at patuloy na paglago.
Tandaan, mga mahal kong kaibigan, hindi kailanman huli ang lahat para gawin ang mga pagbabagong ito. Kahit maliliit na hakbang, malaki ang magiging epekto sa inyong kalayaan at kagalakan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang mamuhay ng may dignidad at pagpapahalaga sa sarili. Ang inyong mga anak ay mahal kayo at ang pagpapakita ninyo ng inyong kakayahan na alagaan ang inyong sarili ay magbibigay sa kanila ng kapayapaan ng isip at magiging inspirasyon kayo sa kanila.
Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at kaisipan. Nagawa na ba ninyo ang ilan sa mga ito? Mayroon ba kayong ibang payo para sa ating mga kababayan? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang payo na akma sa inyong edad. Sama-sama nating patunayan na ang pagtanda ay hindi pagkatapos, kundi isang bagong simula na mas makulay at makahulugang buhay. Mabuhay kayo at ipagpatuloy ang pagiging inspirasyon.